No man is an island. Ibig sabihin, Papa J. Boy Nonoy, dapat kabalo ka gid makigmingle sa iban.
Mm, sa others.
Aba.
Makisama, makigkuan, makig-char-char, no.
Yan, halobilo. Basta di lang uh, mangdaot og iban.
Mm. Basta hindi lang katong kuan, Papa J, ready to mingle.
Ah. Yeah, yeah, yeah.
Oo.
Ah. Itago na lang ko sa pangalan niya, Tekyo, Papa J. Boy Nonoy. Hanggod na ang pangidaron, Papa J. Boy Nonoy.
Mm.
Oh.
Ano ni Obraya, Papa J? Siguro Obraya, Obraya siguro ni basi Tekyo guro ni ay. Oo.
<laughs> Ah, Tikyo.
Din ka na-assign. Oo. Paggabi ka o pang uh, adlaw imo duty.
Ah.
Basi Tekyo ni siya. Oo.
<laughs> Oh, isa ako, Papa J. Boy Nonoy, ka-helper. Gatrim man kog mga mga ano ni, mga bulak, Papa J.
Ay. Oo.
Boy Nonoy.
Mm.
Tanan.
Basi kung kabalo ka mag-trim sang buhok, Tekyo.
Ah, basi pwede dire magpa-trim pod.
Mm. May ipatrim kami ni Papa J. Okay ka na, ka na. Buhok ko no to, uh, laba na.
Ah. Ah. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Simple lang lang akong istorya. Budlay manggali, Papa J. Boy Nonoy, no, nga di man tani to gwapo. Pero nga ang uh, maabot sa punto, Papa J. Boy Nonoy, nga moabot gid man gali ang panahon nga agawan ka sa usa ka sa dalawa ka tinuga. Ha?
Sana all. Oo.
Grabe, gwapo lagi kang tawanan ni Tikyo di ay.
Grabe, daw kuan eh. Sana all ginaagawan.
Ah.
Mm.
Hindi man ako, Papa J. Boy Nonoy, pwedeng uh, ipag-humbo. Uh, Hindi man ko gwapo, Papa J. Boy Nonoy. Pero ba, actually, ang ako ang lawas, Papa J.
Mm.
Boy Nonoy, feeling na ko amo gining ilahang ginalagas-lagas.
Ay, oh, may ubot sing ganon sina Papa J. Hindi sa gwapo pero may tindog.
Ah. Yan.
Oo. Oh, tindog.
Tindog.
Oo.
Di ko balan, Papa J. Boy Nonoy. Kamo na ang maghusga sa kuha. Isa kay gayon, Papa J. Boy Nonoy, sa akong ginaserbisyuhan, nga isa ka mansyon.
Uy, mansyon.
Ug diri na, Papa J.
Mm.
Boy Nonoy, nagsugod ang tanan akong problema. Para inyong maintindihan naman ang mga natabo.
Oh, good morning. Good morning.
Ay, good morning, madam. Good morning.
Ay, good morning.
Ay, good morning, madam. Sorry, sorry.
Ah, good morning, ma'am.
Later pa kayo nag-reply, madam.
Good morning, madam. Kaanyag sa imo nga morning, madam, bam.
Ay, ko grabe ka si madam, uy.
Sigurado gina imo nga flower, madam, nagakuha, nagabuad-ad.
Grabe jud madam ba?
Ay, grabe naman kamo ba? Di ba pwede nga happy lang nga, nga morning ni madam niyo?
Ay, excuse me. Excuse me. Muagi lang ko, ha?
Ah,
Muagi lang ko kay mag busy pa ko. Bato kong kwan.
eh, asa ka do?
Bato kong City Hall. Ah, muagi bato kong City Hall.
Ang ipaobra ko sa imo, okay na to?
Okay na to. Okay na.
Ah, basta ang ginaingon ko sa imo, ha? Ang mga paperworks kag ang mga appointment ko, dapat uh, ready na yan.
Yes, yes. Ah.
Oo, saan si Roger?
Si Roger. Um, si Roger medyo may pinuntahan lang.
Oo, sige. Basta just inform sa kay Roger at sa kay Nini B. Ah, if okay na, ah, just uh, beep me para maka-set na ako ng mga kwan ko, appointment.
No problem. No problem. Excuse me for a while.
Ay, madam.
Ay, grabe ka ka, madam.
Grabe ka ka, madam ba?
Sexy lagi kay ka, madam.
Mm-mm. Grabe ang kilay mo, madam, no? Mm-mm. Up and down.
Nasa ba yung kilay, madam, nga?
Asa ka nagpabuhat na, madam?
Mura ba nag-aro?
Oo. Murag kuan, ah. Murag uh, kuan siya. Murag uh, bride.
Hoy, ayusan ninyo na ba kay... Gikan ni madam ron.
Ay, ikaw bala ko. Ikaw bala, kuya. Ang gina-jamming lang namon si madam, ah, para gwapo ang iyang morning.
Ay, kamugid ba? Uh, kabalo man ako nga, ginamilo-milo niyo lang ako.
Ay, madam, madam, gusto na ko i-greet, madam, tong bago lang nag-agi, madam.
Ah, ay,
Ah, si, kan, Kabrigada Jid Gapi.
asi, <laughs> ay, kamusta na si Jet?
Okay ra kayo.
Oo, balita ko, may love life na siya ko na.
Unsa ko no?
May ara na o wala?
Mama na balita-balita, madam.
Ay, wala.
Pero balita pa lang.
Mm-mm. Pero dapat, maging agaw na siya.
Tama kina, amo man ang advice ako siya, madam.
Kita mo, kita mo bala, Inday, nagalakat ang panahon. Subong nga panahon, kung galakat ang panahon, mabudlay mag-isahanon ikaw. Wala ikaw may maistoryahan, wala ikaw malalapitan, oo, kahit ikaw basa-basa sa ulan. Di ba?
Eto.
At sana si Kwan? Sana si Tikya? O, si Tikyo.
Madam, si Tikyo, ito yung pangalan, madam. Ara na, nagsugod na, madam. Nag-grass cutter na, nag-grass cutter na.
Ay, ay, mabuti naman ha. Basta pinapaalala ko sa inyo.
Ay, madam.
Oh.
Grabe jud ka mamili ba, no?
Ay, sus. Ikaw bala.
Hindi man ta nagwapo kaayo si Tikyo, madam, pero kagrabe ang lawas, madam, murag sardinas.
Ay, sus. Oo. Oo. Grabe. Alang-alang ah, papilion ka timo sa sardinas. Alang-alang may salmon mamanyan tinirti mo katinapa.
Tama yung ka, madam ba?
<laughs> Basta.
Grabe kay grabe kay lawas, madam, mura siya ka ng tinapa niya gibutang ag udong.
Mm, madam. Mm, taga...
Udong nga lami.
Mm, taga-asa diay na sa madam?
Ay,
Oy, day balita na ako kay taga-kuan man kuno no.
tagakuha na siya.
Taga Bukidnon.
Oo. Pero bago na siya nagakadto halin sa Bukidnon, halin na siya sa Sarip Agwak. Oo.
Bitaw, madam. Nami kay lawas, madam.
Ay, sus, oo.
Uy. Madam, arburo na nako na, madam ni.
Ay, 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 ay. Maning, ha?
Ah, anong uy, madam?
Hilabti lang ang tanan. Hindi lang paghilabti ninyo si Tekyo. Nabahibalo ko na nga daan sa inyo, ha?
Wala, oy. Madam, pareho na ba may mga trabahante, madam?
Tanan Ay, sus, tanan ka mo nga mga trabahante, pwede ka mo hilabtan. Pwera na lang sa kay Tekyo.
Ah, an anong buot mo silingon, madam?
Ah, bungot sa iring na.
Ba't siguro batian nyo naman to? Hilabtan nyo lang tanan ng uh, diri sa sulod panimalay ko. Maliban na lang kay Tekyo.
Hala, madam.
Basta si Tekyo, pinapaalala ko sa inyo, akin lang si Tekyo.
Hala, madam, oy.
Akin lang si Tekyo.
Ay, grabe ha, kini mo, madam ba?
Ah, dito na muna ako, ha?
Oy!
O sige, magtrabaho na kayo.
Hala, gan. Marag na something gini sa ila, madam ba?
Wala ah. Wala man siguro ah.
Hala.
Ay, kagwapo man nabi ni Tekyo, no?
Hala.
Hindi siya gwapo, pero...
Di man siya, di ba siya gwapo sa ako, aday, pero grabe lang yung murag salmon day ba?
Uh, ay, ay, oo ah. Grabe bala. Mm-mm. Hambal gani ko no nila kung uh, magkuhan ko no si Tekyo, ginalatayan ko nun sang subay. Oo ah. Grabe kay tiya.
Hala, uy. Makainggit man ni.
Wala ay. Mm-mm, gani. Ay, ambot ah. O, tay, sige, dali, dali na ah. Maobra na kita.
Ah, di lang ta magpalata kay madam, ha?
Mm-mm, ikaw wala ah.
Sikreto na niya ito, agad.
Mm.
Ikaw ba?
Mm, ginakabalakan ko lang, abi ah. Kasi bala madakpan kita ni Madam.
Basta di lang kita mag... Kita magpakita og mga motibo nga mabalaan ta nila ba?
Um, basta, <laughs> basta, Tekyo, gina, gina, pangabay ko lang gid Tekyo nga. Kung mag-upod kita, hindi lang gid bala malak. Mm-mm.
Alam, wala.
Eh, mabudlay na Tekyo kay kung in kaso malak.
Ang portan. Ah, sige, sige.
Madakpan niya kita ni Madam.
Ay, ay, pagsaba, ay, pagsaba.
Mm.
Anong mga balita-balita na doon?
<laughs>
Nag-meeting man kayo mo ganina.
Ay,
Anong mga hambal ni madam sa kuha?
naghambal si Madam nga. Pag mamayari ka na daw ni Madam. So ako, ha, bisan nagataas ang kilay ko pero wala yan nakabalo si Madam.
Unsa? Ah, ano, anong hambal niya?
<laughs> Nga kita na.
Pagmamayari niya ko?
Mm-mm.
Yak!
Tekyo.
Siguro nga, kursunada ka man ni madam.
Bahala na, basta ako dili ko, di ako siya gusto.
Ay, tama ginatikyo.
Di ako.
Di alang-alang ako ay. Alang-alang nga, may orchids diri. Ari ang orchids ko. Pilion mo pa ang cosmos, di ba?
<laughs> Anong itsura sa Cosmos? Anong itsura sa Cosmos?
<laughs> Cosmos nga laya. <laughs> Dali na, dali na. Basta, dasiga lang, ha?
Ano? Lantaw basig may C C T V dara.
Ay, wala ah.
Wala.
Wala. Basta hinambal ko sa imo, ha?
Ano?
Pakuno-kuno lang tanga ido. Ha?
Mao ba?
Oo. O sige na.
Ako na.
Pusangin na. <laughs> Thank you, ah.
Ah, ano?
Inaya lang mapunudan ko.
Bago nga. Madam, gipatawag ko ko ni, ni ah, ah, madam, ano, ah, madam, ah, madam,
Ay. Oo, ipatawa ko ikaw to. <laughs> Dali, di. Just lock the door. Oo. Oh, my darling, knock three times. Na, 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 na.
madam, basig maabot ang imong mister, madam.
Dali.
Madam, ah, di, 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 di,
Wala, wala si Mister Subong. Hindi ka, hindi ka magkabalaka, ah.
grabe yung hawa ni madam, ang dila ni madam.
Oh, hindi ka magkabalaka. Tition ko man lang ikaw. <laughs>
Grabe ang dila ni mo, madam.
Ay, amboy.
Oh, grabe kami. Ah, madam, ma, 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 madam.
Tekyo. Ari ang imo. Hindi ka magkabalaka.
Ah, ano na?
Ikaw lang itagaan ko sang uh, bonus.
Ma, bonus?
Oo.
Nga may bonus ka, madam.
<laughs> Eh, siyempre, sa kaayos ang imong nga performance.
Ah, salamat kay madam.
Total, natapos mo naman ang imong nga orbrahon dito.
Oo, oh, oh, madam, tapos na.
Natapos mo naman ang garden ko dito ka-trim.
Oo, tapos na, madam.
Basi kung pwede, kini naman ang akon nga binulukan ang imong nga trim. Ay, singko mil.
Ah, uh, se,
Ginapaypay ko lang. Basi kung gusto mo, kuhaan mo lang sang uban.
<clears throat> ah,
Pilian mo sang uban.
giuban. Giuban naman gid.
Gismel.
Ah, Diyos mil?
Oo.
Ah, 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 ah.
Basi kung pwede, Tekyo. Ipulverize man ang akon dire nga lamang lupa. Dugay na bini wala mabunuhan.
Giablihan niya. Ah!
So nagakinahanglan ini siyang lago para maging healthy. O, di ba?
Ah, madam, gibutong ko nimo.
<laughs>
Madam.
Tigyo, hindi ka magkabalaka, hindi ka makulbaan.
Madam.
Basi makibot ikaw, buksan ko nga akong biniro, mag-usbong.
Madam, ma, madam, dali lang, madam.
Tekyo. Sige na. Sige na ba?
Madam, grabe uhawan ni ma.
O, dismil.
Diyos mil, Diyos mil na.
<laughs>
Laban o bawi.
Laban na dong, laban na para sa imo nga future ne.
Laban.
Para sa imo nga future.
Ma, madam, madam, mat, madam.
Ano gusto mo, motor na maton? <laughs> Kag karon, suguran ko na ang akong pagsaysay.
Ah, ma, madam, madam.
<laughs>
Ah, ay, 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 saba. Di mo ta makita diri. Diri lang ta sa gilid.
Ay.
Okay lang ba? Diri lang ta sa gilid.
Nga kadugay gid sa imo kagahapon dito sa opisina ni Madam.
Malam mo, so, isugo ko niya, maglampaso. Atong mga susulod dito.
Lampas no. Tuod ba?
Oo, gani.
Ara ka na naman, oh.
Amo gani to.
Ang bilang gani nga jamin-jamin nga ni si Madam.
Ginajamming ko gani siya. Hindi ka magkabala ka.
Basta yung, oh.
Ako bahala sa imo.
Ako ka lang bala.
Oo, siyempre.
Sige na. <laughs>
Ah!
Ay!
Ma, ma,
Gano ka mo dire?
ma, madam.
Inday!
Ah,
Ara ka kay Tekyo.
ah, ah, gang, dagan na gang, dagan na gang, da,
Kag ikaw, Tekyo.
Madam, ah, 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 madalagan ako.
da, dagan gang, dagan, dagan ka ng murag kabayo, dam.
Ah, ari na, nag, na, nagatikang na ako. Ah. Nagatikang na ako. Ah.
Sakspan gid may Papa J. Boy Nonoy ni Madam. Ang budlay subong, gipapili ko ni Madam. Sino kuno ang dapat tititin?
Mm.
Si, sino kuno, Papa J. Boy Nonoy, sa amoang duha ang magstay sa mansyon ni Madam? Ako ba? O si Inday? Kailangan po na kog kwarta, Papa J. Boy Nonoy.
Mm.
Kailangan po na kog trabaho. Pero mas naluoy mo ko kay Inday, Papa J. Boy Nonoy. Kay ang hambal niya, kailangan po daw sa kwarta para sa panggasto sa iyang anak. Adi ni anak si Inday di ay. Kung kamo lang pamangkoton, Papa J. Boy Nonoy, mag-giveaway ba ko para magstay na lang si Inday diri sa mansyon? O mas pilion ako, Papa J. Boy Nonoy, ang magstay kaysa kay Inday? Tagay ko advice, Papa J. Boy Nonoy. Ang inyong letter sender. Thank you!
Brigada.